Totoo nga ba ang buhay sa kabilang buhay? Ang buhay ng tao ay sadyang napakaikli. Isang araw, ikaw ay ipinanganak. Isang araw, ikaw ay mamamatay. Ang average na haba ng buhay ng isang tao sa panahon ngayon ay nasa edad ng 60 anyos lamang. Ikaw man ay maingat sa iyong katawan o ikaw man ay pabaya. Sa dinami-dami ng abiso ng mga eksperto sa ngayon patungkol sa kung paano natin alagaan ang ating mga kalusugan, ay tila nakakapagod na rin na kontrolin ang ating mga sarili sa kung alin ang tama at alin ang mali. Tama nga ang Biblia sa sinabi nito sa Ecclesiastes na mabuti pa ay masiyahan sa anumang kalagayan kaysa mangarap ng di naman makakamtan. Ito man ay walang kabuluhan tulad ng paghahabol sa hangin.
That's right!
Napakaraming nagsulputang negosyo ng punerarya at mga funeral services at nagbebenta ng lote na ating pinaglilibingan ng patay. Tila naging normal na lang ang pagtanggap natin sa katotohanan na darating ang panahon na magwawakas ang ating buhay.
Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Ikaw, Michael!
Ba, hindi ako, sir. Huh. Kahit mahirap lang kami, hindi ko magagawa yon.
Ikaw, may funeral at memorial plan ka na ba? Kung wala pa ay ipagpatuloy mo lang ang panonood sa videong ito hanggang sa huli. At sana ay may mapulot kang aral na pwede mong gamitin sa iyong magiging desisyon. Dito lang yan sa Base sa Tunay na Buhay. Itinuturo sa mga eskwelahan mula pa elementarya hanggang sa kolehiyo kung paano tayo nabubuo sa sinapupunan at kung paano tayo ipapanganak at paano tayo lalaki. Ngunit palaisipan pa rin para sa karamihan kung saan talaga tayo patungo kapag tayo ay namatay. Saan nga kaya? Ating pakinggan ang mga punto ng iba't ibang organisasyon at grupo patungkol sa kung tawaging life after death. Ayon sa relihiyon ng Kristyanismo, ang buhay ay nanggagaling sa lumikha o sa Diyos at ito ay babalik sa Diyos. Ngunit ito ay may kondisyon. Babalik sa Diyos kapag ito ay nakapasa sa alituntuning Kristyanismo, sa pagtanggap sa Panginoon at pagsunod sa kanyang mga utos.
There is no freedom without the law.
Ang paglabag sa mga kautusan ay katumbas ng pagkakabilanggo ng kaluluwa sa impyerno pagkatapos ng paghuhukom. Ibig sabihin, may buhay sa kabila ng ating kamatayan. Ito ay ang masaya at puno ng pag-ibig na buhay na walang hanggan sa langit kasama ang lumikha, at buhay na walang hanggan Sa impyerno kasama ang walang katapusang sakit at hinagpis. Yan ay ayon sa relihiyon ng Kristyanismo. Tila hindi naman ito sinasang-ayunan ng mga siyentipikong eksperto. Ayon sa mga agnostic na paniniwala, tila napakamakasarili naman ng Diyos kung ginawa niya ang buhay at sa katapusan ay pipiliin niya ang mga mabubuti at ilalaglag sa impyerno ang mga masasama sa kanyang paningin. Ayon kay Neil degrasse Tyson, isang agnostic at sikat na astrophysicist, naniniwala siya na kapag ang isang tao ay namatay, agad na nawawala ang ating malay, isip, pakiramdam at wala itong ibang patutunguhan. Ayon sa kanya, ang malay at pakiramdam ng tao ay likha lamang ng ating utak at mananatili lamang ito sa ating isip. Lahat ng pakiramdam, emosyon at iba pa ay nasa isip lamang natin ito at ito ay likha ng mga neurons na nasa ating utak na kumukonekta sa isa't isa. Dagdag pa niya, kung siya ang tatanungin, kapag siya ay namatay, gusto niyang siya ay ilibing sa lupa upang maging pataba sa mga puno at halaman at upang maging ganap ang pagsasama ng kanyang partikulo sa mga ito. Ito naman ay sinang-ayunan ng ibang mga eksperto na nag-aaral sa quantum physics. Ayon sa kanila, ang kabuuan ng mga bagay dito sa mundo ay nanggagaling sa pinakamaliit na partikulo na kung ating titingnan ay isang enerhiya. Kapag tayo ay namatay at naagnas, tayo ay magiging alikabok na magiging parte ng kapaligiran. Maaaring tayo ay mahalo sa hangin, sa tubig at sa lupa. Ngunit palaisipan pa rin sa kanila kung ano ang mangyayari sa ating mga kamalayan. Isang grupo ng eksperto sa pag-aaral ng life after death ang nagsabi na kapag tayo ay namatay, ang ating kamalayan ay magpapatuloy. Ngunit ito ay sa ibang dimensyon na kung saan ang ating kamalayan ay magiging mas malawak at hindi kontrolado ng mga limitasyon ng ating katawang lupa. Ayon sa kanila, madalas sa nakakaranas ng NDE o Near Death Experience ay napupunta sila sa isang napakagandang lugar at sila ay may gabay o sabihin na nating anghel sa kanilang paglalakbay sa kabilang buhay. Kabilang sa kanilang naranasan ay ang flashback ng kanilang life review mula pagkabata at pagtanda.
At doon nila nalalaman kung naging tama ba at wasto ang kanilang pamumuhay. Ayon sa kanila, tila kakaiba ang pakiramdam kapag ikaw ay nasa kabilang buhay o dimensyon. Tila ba hindi maipaliwanag ng ating mga makamundong salita ang kanilang naging karanasan doon. Sa kanilang paglalarawan, tila wala tayong anyo sa kabilang buhay at tayo ay mga enerhiya lamang na may kamalayan na nakakonekta sa mas malaking enerhiya na kung saan nanggagaling ang ating mga kamalayan. Ang lahat ng bagay ay magkakadugtong at iisa lamang ang pinanggagalingan. Tila ang kabilang buhay ay mundo ng walang katapusang kaligayahan ayon sa kanila. Dagdag pa ng ibang grupo na nag-aaral sa life after death, sa pagpapatuloy di umano ng ating buhay, tayo ay may pagkakataon na mamuhay muli sa mundo sa pamamagitan ng reincarnation o pagkabuhay sa mundo sa ibang anyo. Kapag tayo daw ay may ganap na anyo na sa mundo, ang ating kamalayan ay magiging limitado na ayon sa anyo na ating nabuo, hanggang sa ang buhay ay nagiging patuloy na paikot-ikot na proseso. Ayon naman kay Nick Bostrom, isang philosopher na eksperto sa human ethics, ayon sa kanya, posibleng ang buhay dito sa mundo ay isang simulation o di umano tayo ay nasa isang tila computer world na sinusubaybayan ng isang mas mataas na anyo ng teknolohiya at katalinuhan. Di umano, tayo ay nakapaloob sa isang computer code na kung saan tayo ay limitado lamang sa kung anuman ang dinisenyo sa atin. Ayon sa kanya, ang kamatayan ay dinisenyo hindi upang ito ay katakutan, kundi ito ay dinisenyo upang tayo ay magkaroon ng panibagong pananaw sa kung anuman ang ating patutunguhan. Kung ating ibabase sa biological science, ang ating kamalayan ay matatapos sa sandaling ang mga biological na katawan ay namatay. Kung sa relihiyon naman at sa ibang eksperto sa life after death, ang ating kamalayan ay magpapatuloy lamang. Kung ikaw ang tatanungin, sa tingin mo, yung mga yumao ba ay sadyang naglaho na lamang at nananatili lamang sa ating mga alaala? O sila ay nagpatuloy sa kabilang mundo na kung saan masaya at naghihintay sa ating pagtawid? Kung anuman ang tunay na mangyayari, hindi ba dapat ay hindi natin katakutan ang kamatayan?
Karapat-dapat na hindi natin ito binibigyan ng pag-aalala gaya ng hindi natin pagbibigay ng pansin sa pagkakataong tayo ay hindi pa nabubuo sa sinapupunan ng ating mga magulang. Totoo na ang mga patay ay nasa lupa, ngunit ang ating kamalayan ay maaaring magpatuloy o maiiwan na lamang sa puso at isipan ng ating mga mahal sa buhay. Lahat ng bagay sa mundo ay may katapusan, nasisira, nabubuwal, nabubulok at nawawala. Kahit isantabi na muna natin ang pananaw sa kung ano ang mangyayari sa atin kapag tayo ay namatay, hindi ba na ang importante sa ngayon ay isipin natin kung paano maging masaya at kapaki-pakinabang ang ating mga buhay upang maging isang magandang halimbawa at makatulong na maging maayos at masaya ang buhay ng iba at mga nilikha. Sana ay may napulot kayong aral sa maikling videong ito. Kung iyong nagustuhan ang video ay paki-like at i-share ang videong ito. Maaaring mag-subscribe sa aking channel upang maging updated ka sa mga susunod na episode ng Base sa Tunay na Buhay.